Ano po, nasaktan po ng sobra kasi biglaan po talaga nangyari. Marami rin po nabigla. Kasi akala po namin ano, lagnat lang, calamity na tapos.
Ang alam ko, wala siyang sakit. Hindi ko naman talaga inaano na may sakit siya eh. Kasi malakas pa siya eh. Lahat ng pwedeng ekstrahan, umi-extra siya. Ibig sabihin, wala siyang sakit na dinadamdam. Nung time na yun na yung bahay namin na nag-hire sa kanila na maglinis dun sa Novaliches, nung gabi na yun, parang umiba na yung pakiramdam niya. Hanggang sa kinabukasan, di na daw makaya na yung katawan niya. Nagpa-check up sila ng nakakumpine siya sa emergency. Nabalitaan na lang namin na fifty fifty hanggang sa nawala na siya ng buhay. Kaya bigla talaga yung pagkakamatay niya. Di namin in-expect na ganun mangyari sa kanya nung time na yun. Mayroon daw insurance. Mo. Yung nga sabi ko, ay, oh, maganda pala kasi may insurance, sabi ko. Yung una naming nakuha sa insur- sa insurance niya is fifty K. Saka namin, saka naman nakuha ang kalahati, one hundred K. Dati wala silang pintuan, ito lang, walang bintana, kumbaga kurtina lang, tapos walang lababo, walang C R sa loob.
Kurtina lang po tas gate.
Una talagang pangarap noon, sinasabi sa akin, matapos itong bahay, yung pangarap ng mama mo, to pa rin mo.
Opo.
Para kahit wala na siya, masaya pa rin siya. Na nakikita niya na nakatapos ka. Kasi ito lang naman talagang importante makatapos to eh. Kasi bunso nga niya. Taos puso po kami nagpapasalamat ang Asardano family. Kahit man nawala siya, malaking naitulong sa kanilang pamilya. Napagawa nila yung bahay nila unti-unti. Pasalamat kami sa K M B I, a microinsurance na nakatulong din sa pamilya nila.
Ah, ano po, yung insurance kasi po, yung buhay natin hindi na namin hawak. Bilang negosyante, eh, marami akong anak, eh, kahit papaano may maiwan sila na makukuha. Kasi minsan, di ba, tulog lang tayo, eh, bigla lang hindi magising, hindi man yan hawak yung ang buhay natin. So, asawa ko si driver, hindi naman din natin alam yung buhay niya. At least naka-insure. <laughs> Bigla lang kasi nagkasakit. Unti-unti naman siya nanghina kasi hinihingal nga siya. Tapos nung na-I C U siya, nilagyan siya ng tubo, mga hour lang, pinapam na siya yung pangalawa, wala na talaga siya kasi hindi na siya nag, nag-respond kahit anong pam nila. Talagang straight na yung ano, monitor. Hindi na talaga siya gumagalaw. Eh, bilang marami anak, estudyante po. Mas maganda kasi may katuwang ka kasi may problema, may ma may masumbungan ka sa, lalo na sa mga anak mo. Kasi minsan kasi nagpapasaway yung mga anak mo, may katuwang ka magpasaway. Pasalamat na lang din ako kasi nung time na nawala siya, nandito yung pamilya, yung nanay ko, tsaka yung mga kapatid ko. Kaya medyo nabawas-bawasan yung bigat.
Mayroon din nga inaano sa K M B I nakukuha kahit papaano. Yung inutang ko sa K M B I, nakakabayad ako kasi nga may nakuha din ng asawa. Dinagdag ko lang sa tindahan para may panghulog-hulugin linggo-linggo.